So ayan, magandang gabi sa inyo mga boss, lalong-lalo na dun sa ating mga kapatid na O F W. At uh, nandito ulit tayo mga boss para magbigay ng komento dito sa mga uh, tumatakbong pagkasenador at uh, dito sa um, magaganap na midterm, midterm election sa two thousand twenty-five. So lilinawin ko lang po sa inyo mga boss, hindi po tayo nag-i-endorso ng mga politiko. Ang, ang layunin lang po natin sa ginagawa natin na to, tignan natin kung sino yung mga politiko na may puso para sa mga O F W at uh, may advokasya para sa atin mga boss. Importante kasi yun mga boss na may mga um, politiko uh, na mauupo sa gobyerno na may uh, pakialam sa ating mga O F W. At hindi lang yung uh, puro uh, kriminalidad, droga, o kung ano-ano mang sinasabi nila na gusto nilang uh, masugpo o may sabatas. Pero ang katotohanan nun, paulit-ulit lang naman. Paulit-ulit sa loob ng maraming panahon yung mga sinasabi nila na yon sa kanilang mga plataforma at advokasya. Hanggang ngayon mga boss, problema ng Pilipinas. So bago natin ituloy ito mga boss, ayan, sa isang uh, follow nyo lang sa Facebook at uh, subscribe sa YouTube. Uh, masaya na tayo mga boss. At uh, tignan natin ito mga boss at uh, pakinggan natin itong si Attorney Vic Rodriguez. So sa mga hindi nakakakilala kay Attorney Vic Rodriguez, uh, ito ay dating uh, spokesperson ni P B B M at uh, naging executive assistant o special executive assistant ni P B B M. Pero hindi rin ito nagtagal sa panunungkulan niya dahil uh, nag-resign. Hindi natin alam kung ano yung kadahilanan ng kanyang uh, pagre-resign. Bagamat uh, wala na tayo doon mga boss dahil hindi naman tayo dito para uh, uh, sumausaw sa problema ng mga uh, kandidato o mga namumulitiko, no? Uh, tayo naman nandito lang tayo para uh, alamin natin kung sino-sino sa mga kandidato na to ang may uh, pakialam at may puso para sa mga O F W. At siyempre sa mga kababayan natin na uh, mahihirap na lagi nilang ginagamit sa kanilang mga advokasya at plataforma. So sabay-sabay nating uh, uh, panoorin itong si Attorney Vic Rodriguez at tignan natin kung ano-ano yung kanyang mga uh, gustong ilatag. So eto mga boss.
Magandang araw po sa ating lahat. Sa aking paghain ng aking kandidatura ay formal at opisyal na ho akong aplikante ninyo sa pagkasenador. At sa gitna ng tila nakabibinging katahimikan at pagkonsinti sa kaliwat kanang korupsyon, korupsyon at higit pang korupsyon, kagaya po ninyo, hindi ko rin matanggap na magpatuloy ang ganitong uri ng baluktot na pamunuan.
Pwede. Yun, corruption na naman mga boss.
So, although hindi natin alam kung ano talaga yung dahilan itong mama na to sa pag-alis niya sa administrasyon, no? Dahil uh, nasubaybayan ko rin to, napanood ko nung uh, panahon na uh, kinuha ito ni P B B M bilang uh, uh, Special Executive Assistance nga, no? Tapos biglang uh, ilang buwan lang yata uh, uh, nag-resign itong mama na to, no? So dun sa sinasabi niyang uh, paninindigan or dun sa sinasabi niyang uh, hindi niya hindi niya kayang makita, no? So wala tayong alam doon. Pero uh, malay natin, no? Uh, mahirap lang, pero mahirap lang kasi wala naman uh, wala naman tayong mga basihan para para pag-usapan yung kanyang mga sinasabi. Though kung ang para sa akin mga boss, kung ang pag-alis nito sa administrasyon ay dahil may nakita siyang hindi maganda. So itong mama na to, meron itong paninindigan. At meron itong malasakit sa mga Pilipino at taong bayan. Kung may nakita ito na hindi maganda, kaya nag-resign siya sa kanyang uh, pwesto nung, in, nung kinuha siya bilang uh, Special Executive Assistant. So ituloy natin mga boss.
Kung kaya nadinig ko at tumugon ako sa pakiusap ng ating mga overseas Filipino workers
Yun mga boss, no? Palakpakan natin. Kahit na hindi mo pa nagagawa, kahit na uh, may alinlangan pa yung mga taong bayan, lalong-lalo na yung mga O F W sa salita pa lang. So, yung mabanggit mo lang kami ng mga O F W, uh, malaking bagay na yon, no? Malaking bagay na yon, Attorney Vic Rodriguez. So, kami naman dito, hindi, hindi kami uh, nag-i-encourage ng mga tao para uh, uh, may uh, iboto yung kanya-kanyang kandidato na uh, magugustuhan namin. Dahil uh, ako, ang layunin ko dito, uh, may pakita ko sa inyo yung mga advokasya ng mga uh, gagawan natin ng video. At uh, tignan natin kung ano yung uh, kanilang mga uh, advokasya at plataforma. At uh, alamin natin kung uh, kasali ba ang mga O F W dun sa mga uh, magiging prioridad nila kung sakaling uh, may L L sila. Ituloy natin mga boss.
at tumugon ako sa hamon ng Hakbang ng Maisug na pamunuan ang tunay na oposisyon.
So doon mga boss, wala na tayong ano doon, no? Uh, kasi yung partido-partido, uh, wala naman tayong pinapaboran dito eh. Hindi naman tayo dito nagbibigay ng opinion dahil meron tayong mga uh, politikong gustong uh, uh, manalo dito sa two thousand twenty-five midterm election. Uh, katulad ng mga sinasabi ko mga boss, itong partido-partido na to, uh, minsan ito yung uh, ito yung uh, sani ng nagiging problema o malaking problema. Kasi isipin nyo mga boss, isipin nyo, uh, kung ang halimbawa ang, ang gobyerno o ang administrasyon uh, manalo lahat ng kanyang mga senador at uh, congressman na gusto niyang iluklok sa, sa pamahalaan. So madali para sa kanya yung gawin lahat ng gusto niya. So kaya ko to sinasabi na gawin lahat ng gusto niya mga boss. Maaaring uh, kung gusto niyang gumawa ng maganda, madali niyang mai, mai isakatuparan lahat ng to dahil uh, uh, kasamaan niya lahat ng mga uh, nanalo sa gobyerno. At uh, maaaring walang kukontra. Pero sa isang banda mga boss, kung ang uh, hangarin naman nila ay hindi maganda, so madali rin nilang magagawa lahat ng mga gusto nilang gawin. So, alam ko naintindihan nyo yun mga boss, no? Kaya dito sa partido-partido na to mga boss, uh, medyo tagilid tayo dito. Minsan ito pa talaga yung nakakasama. Ah, tuloy natin mga boss.
Ako ay naghain bilang isang independent candidate bilang pagkilala at pagsagisag na ang tanging partido ay ang Republika ng Pilipinas at ang ating mga kaalyado
Wow. Yun mga boss, no? Napakaganda. Palakpakan natin ito si Attorney Vic Rodriguez dun sa sinabi niya na ang tanging partido ay ang Republika ng Pilipinas. Yun naman talaga ang nararapat mga boss. Yun ang nararapat doon sa isang namumulitiko. Na kilalanin mong partido ay ang Republika ng Pilipinas at ang mamamayang Pilipino. At kung mananalo ka sa pag uh, uh, sa pagtakbo mo o, o sa hangarin mo na maging senador, ang tunay na mananalo ay yung taong bayan. So ituloy natin mga boss.
ay kayong mga Pilipino. Ipagpapatuloy ko ang mga advokasya ng Hakbang ng Maisug calling for transparency, accountability, peace and security in governance.
So yung mga sinabi ni Attorney Vic Rodriguez, uh, doon medyo uh, off na tayo, no? Meron medyo ano tayo doon, medyo kasi marami ng mga politiko ang gustong gawin itong mga ganitong klaseng bagay eh, o ganitong mga klaseng advokasya. Uh, marami at paulit-ulit na lang yung mga politiko na uh, ganito rin ang kanilang mga advokasya. Pero hanggang ngayon, nananatili pa rin yung problema. So, ibig sabihin, uh, wala talagang nangyayari at hindi nila ginagawa yung mga advokasya na sinasabi lang nila sa panahon ng uh, kampanya. Pero malay natin mga boss, malay natin itong mama na to o kung Kung sakali itong mga mananalong uh, senador this coming two thousand twenty-five election, uh, magawa nila o maisayos nila yung uh, batas or uh, uh, kalagayan ng Pilipinas. So wala namang masamang umasa mga boss na uh, mangyayari yon. Siyempre bilang isang Pilipino, uh, tayong lahat gusto nating makitang umaasenso yung ating bansa. So ituloy natin mga boss.
At bagamat mabigat ang landas na tatahakin, panatag po ang aking kalooban na higit na mas nakararaming Pilipino ang kasama ko dahil alam ko kayo ay pagod na pagod na sa korupsyon, sa droga, at marami pang korupsyon.
So Attorney Vic Rodriguez, no, totoo yung sinabi mo, pagod na pagod na yung mamamayang Pilipino sa droga, sa korupsyon, at sa anumang kriminalidad. Pero nasanay na, nasanay na yung mga Pilipino sa ganitong klaseng uh, krimen o sa ganitong klaseng nangyayari sa ating bansa dahil uh, wala naman talaga nagagawa yung ibang uh, uh, nangako na politiko na ayusin nila yung mga problema na yan. At sana nga, Attorney Vic Rodriguez, no, kung sakaling palarin ka na manalo, sana, sana may, may magawa ka. Dahil kaming mga mamamayang Pilipino, lalo na kaming mga mahihirap, gusto namin na may magawa yung mga politiko na nangangako at gusto namin magawa talaga yung mga pangako nila. So, ituloy natin mga boss.
Kaya't halina, samahan po niyo ko tungo sa good governance and war on corruption. Let us not give up on our nation. Let us not give up on the Filipino people.
Oo naman, oo naman.
Let's not give up on our fight against corruption. Thank you very much.
Wow.
Thank you, sir.
So, ayan na, magtatanungan na mga boss, no? Uh, itong mama na to magaling magsalita eh. Kaya nga ito kinuha na spokesperson ng uh, administrasyon. So, dito sa pagkakataon na to na magtatanungan na, alam nyo naman yung mga media ko magtanong, no? So, mag-iingat kayo sa mama na to. Dahil magaling magsalita to, talaga namang uh, sosoplang kayo dito pagka uh, hindi nyo inayos yung mga tanong nyo. So, tignan natin mga boss kung ano-ano yung mga katanungan ng mga media at uh, ano yung sasagot nitong si Attorney Vic Rodriguez.
Are there questions from the media? Yeah, go ahead. Inquirer dot net, John.
So, medyo matagal ha.
Sir, good afternoon po.
Good afternoon.
Uh, sir, earlier uh, I picked up you said that uh, you represent the real opposition
The real ang tunay na oposisyon.
as opposed to whom po, sir?
Dahil wala ng oposisyon. Maraming nagpo-posturing na oposisyon and uh, wala naman tunay na oposisyon.
What about, sir, yung mga sa, uh, sa Liberal Party, sir? Do you consider them opposition or not?
Do you?
Do you?
Eh, yung sinasabi ko mga boss, no? Basag, basag yung uh, reporter na nagtatanong, di ba? Ganon, napakasimpleng, uh, napakasimpleng uh, kasagutan ng sinabi ni Attorney uh, Attorney Vic Rodriguez, pero basag na basag yung reporter na nagtanong sa kanya. Dahil uh, uh, sinasabi nitong si Attorney Vic Rodriguez na wala naman talagang totoong oposisyon. So, ang tanong ng reporter, uh, what, what about daw yung Liberal Party? So, napakasimple nung, nung sagot ni Attorney Vic na ibinalik niya yung tanong dun sa reporter. Kaya mag-iingat kayo sa mama na to dahil ma magaling magsalita to eh. Ituloy natin mga boss.
In our, uh, in our present day and setting, do you consider anyone an opposition now?
No, sir. What about you, sir?
<laughs> Hindi nakasagot yung reporter.
Thank you, sir.
<laughs> Oh, thank you na lang yung nagsagot niya.
Okay. Uh, Sandra Aguinaldo, G M A seven.
Hi, hi attorney. Apo.
Hi, Sandra.
<clears throat> Um, ngayon po na sabi nyo nga, ano, parang kayo, kayo yung magre-represent na real opposition. Meron po ba kayong um, nasaksihan uh, while you were in Malacanang na uh, katiwalian?
Ayon naman pala, hindi lang natin naiintindihan kanina. Ang sinabi daw pala ni Vic Rodriguez or ni Attorney Vic Rodriguez, uh, siya yung magre-representa ng tunay na oposisyon. Ayan, sorry mga mga boss, hindi lang natin uh, nalinawan kanina o naiintindihan. Tuloy natin.
Ayon nga po sa sinabi nyo na yung ad- advocacy nyo to fight corruption.
So you, you, you were,
And sasabi, willing po ba kayo na isiwalat yon sa publiko?
you were, you were, you covered us during the campaign, Sandra. And uh, I think in the earlier part of uh, my stint in the cabinet as the executive secretary. And probably by now, most of you, if not uh, all of you, uh, know the reason why I have to leave the cabinet.
Mm-hmm.
Dahil sabi ko nga doon sa pahayag ko sa interview before, uh, ang direksyon namin simula ni uh, ng aking uh, uh, sinamahan ng kampanyang huli ay patungo sa good governance at uh, to temper the greed and to temper the corruption. At nakita ko na kabaliktaran yung uh, aking na-witness, Sandra, eh.
Mm-hmm.
Napakaraming uh, counterflow.
So, yan mga boss, no? So, sinagot pala ni Attorney Vic Rodriguez dito yung uh, uh, dahilan kung bakit siya umalis sa administrasyon. Alam mo, alam nyo mga boss, kung totoo man ito sinasabi ni Attorney Vic Rodriguez, so may bayag itong mama na to. May paninindigan. So, hindi tayo sigurado, pero kung ang, ang nagsasabi ng totoo dito ay si Attorney Vic Rodriguez, so itong mama na to may paninindigan to. Hindi niya hinayaan na magpa, magpakulong siya o maging sunod-sunuran siya sa bulok na sistema na nakikita niya. Talagang lumabas siya doon sa doon sa aula kung, na, kung nasaan yung mga uh, hindi gumagawa ng maganda sa paningin niya dahil uh, ayaw niya at uh, gusto niyang manindigan doon sa sinasabi niyang uh, good governance.
Tuloy natin mga boss.
At uh, uh, iba yung direksyon nila. Ayaw nila nung uh, to temper the greed, to temper the corruption. At the, the second question, please.
Mm. <laughs>
Gentlemen.
Sino po? Meron pa pong tanong? Yeah, Sherry Ann
Itong mga media eh, no, pagka medyo kolokoy yung uh, kandidato at uh, kayang-kaya nilang uh, batuan ng mga tanong na uh, talaga namang uh, mahirap sagutin para dun sa mga ibang kandidato, uh, ang bibilis nilang magtanong eh. Pero pagdating dito sa kay Attorney Vic Rodriguez, napansin nyo ba? Napansin nyo mga boss, na halos hindi sila makapagtanong? Kasi itong mama, magaling talaga sumagot eh. Tsaka yung pagsagot niya talagang uh, medyo may pagka, ano talaga, may pagkasigurado. Kaya nat, nat, natatameme itong media natin, no? Uh, tuloy natin mga boss.
Torres, A B S C B N.
Uh, good afternoon, sir.
Hi.
Oh, Attorney Vic, ano lang, um, para lang ma-disabuse yung mind ng mga nakakita. Uh, can you explain to us yung closed fist uh, post nyo kanina while you were presenting the, ano? Kasi that's uh, very identi- identifiable to the former president.
Mm-hmm.
Yeah, because we share the same uh, uh, position when it comes to the opposing the attempt to amend, revise our Constitution.
Mm.
And uh, as you know, magkasama kami ni Pangulong Duterte sa Hakbang ng Maisug at ang aming ang isinusulong ay ang isang gobyernong may transparency, accountability, peace and security. And
So ayan mga boss, no, uulitin ko. Pagdating sa ganung bagay, uh, wala tayo doon mga boss ha. Hindi tayo nag-i-endorso at uh, wala tayong pinapaborang uh, politiko. Uh, hindi tayo maka Duterte, hindi rin tayo maka Marcos. Neutral lang tayo dito mga boss. Kumbaga kaya ako ginagawa itong mga video na to mga boss dahil uh, gusto kong uh, uh, siyempre uh, may pabatid sa mga mamamayang Pilipino kung sino yung karapat dapat na, na maiboto nila. At uh, katulad ng mga ng sinabi ko dun sa mga ibang video ko, at uh, uulit-ulitin ko, hindi ako magsasawa mga boss, tigilan na natin yung matandang tradisyon na kung saan yung malakas, doon tayo papanig. Sa pagkakataon na to mga boss, uh, sundin nyo kung sino, kung sino talaga yung gusto nyo, kung sino talaga yung nakikita nyo na uh, pwedeng magsilbi, at kung sino talaga yung mga politiko na sa tingin nyo gagawin nila yung kanilang mga sinasabing advokasya o plataforma. Kasi mga boss, matagal na panahon na tayong natatalo dahil sa uh, paulit-ulit lang na sistema ng kampanya, mag, uh, maghahanap yung mga bata ni mayor, bata ni congressman o ng bata ng mga senador ng maraming tao na susuporta sa kanila. At tayong mga Pilipino naman, uh, pag nakita natin na malakas yung isang kandidato, uh, kahit na hindi na natin pinag-iisipan, uh, siya na yung iboboto natin. Dahil gusto rin nating manalo.
Yun yung katotohanan eh. Gusto nating manalo, gusto nating manalo yung kandidato natin, pero pag naiupo na natin yung mga kandidato na, uh, na kaya natin binoto dahil sa popularity o dahil sa marami yung nakikita nyo sumusuporta sa kanila. So uh, pagdating ng araw, tayo rin yung tunay na natatalo. Dahil hindi naman nila natutupad yung kanilang mga uh, uh, pinangako. So bali, parang nagagamit lang tayong mga botante para maiupo sila sa gobyerno. Kaya mga boss, mag-isip kayo. Mahaba pa yung eleksyon, magmasid-masid kayo. Manood kayo ng mga ganitong klaseng vlog, panoorin nyo yung mga uh, uh, advokasya nila, pakinggan nyo ng uh, uh, maigi, kilatisin nyo yung mga tao na nangangako sa inyo, at uh, tignan nyo, pakiramdaman nyo. At pag na, naramdaman nyo, nakarapat dapat, at uh, uh, tingin nyo naman may magagawa, kahit sino pa yan, oposisyon man yan o administrasyon man yan, basta sa tingin nyo may magagawa mga boss, malaya kayong makakaboto at hindi sunod-sunuran sa iboboto lang ng iba. Yung gusto ng tatay mo, gusto ng uh, mga kamag-anak mo, o gusto lang ng barkada mo, o ng boss mo, tapos iboboto mo, di ba? So, although rinirespeto natin yung ibang sektor na, na, na may ganong klase uh, tradisyon, tulad na lang ng ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo. So, nakamulatan na natin yon. Meron silang pagkakaisa. Yun sa kanila naman, pagkakaisa yon. Talaga naman pinipili nila. Merong mga tao na pumipili talaga ng mga nakikita nila na politiko na pwedeng uh, uh, magsilbi ng, ng tapat at uh, magawa yung uh, kanilang mga pina, pinangako. Pero siyempre, hindi rin naman natin masasabi na lahat ng mga ini-endorso nila ay ginagawa nila yung uh, kanilang uh, uh, tungkulin o mga ipinangako ng mga nangangampanya sila. Pero ganun pa man, yung mga yon dumaan talaga sa masusing, uh, sa masusing uh, pag, uh, pag-aaral din ng kanilang mga leader pa, para mabuo nila kung sino-sino yung mga susuporta nila. So iba naman yung sa ating mamamayang Pilipino. Tayong mga mamamayang Pilipino, ipinanganak tayo na mag-isa. Binigyan tayo ng utak ng Panginoon. Hindi hindi natin, yun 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 yung bagay na hindi natin pwedeng i-share literally sa ibang tao. So kung ano yung uh, uh, binigay sa'yo ng Panginoon, gamitin mo dito sa pagboto mo. Yung utak mo, huwag mong ipautak sa iba. O yung ulo mo, huwag mong ipaulo sa iba. So baka sakaling sa Sa pagdating ng panahon, pagka nabura na natin yung matandang tradisyon, sa pagsunod-sunod lang kung sino yung iboboto ng iba o nung kamag-anak o kung sino pa, baka sakaling uh, may pag-asa pa para manalo tayo. So yun lang mga boss, maraming maraming salamat at uh, titignan pa natin, maghahanap pa tayo ng mga kandidato na makikita natin na may puso para sa mga O F W. So tayo mga O F W tayo, siyempre ang concern natin dito, yung mga tao, yung mga politiko na pwedeng uh, may malasakit sa ating mga O F W. Siyempre minsan nangangarap din tayo na makauwi tayo sa ating uh, bansa na pwede tayong mamuhay ng uh, maayos, na may pagkakakitaan tayo, na hindi habang buhay nandito tayo sa abroad. So siyempre marami sa atin ang gusto ring makasama yung uh, uh, pamilya. Kaya naman sana, sana unti-unti nang gumanda yung takbo ng uh, gobyerno ng ating uh, inang bayan. Ayun mga boss, maraming salamat hanggang sa muli. So katulad ng uh, dati mga boss, kung hindi pa kayo nakaka-follow dun sa Facebook natin at uh, nakakapag-subscribe sa YouTube, uh, although nagsisimula pa lang tayo sa YouTube, uh, ayan, hinihingi ko yung, yung mga suporta. Sa isang suporta nyo lang, uh, masayang masaya na tayo at uh, inspired na tayong gumawa ng mga ganitong klaseng video. Mag-iingat kayo palagi mga boss at sana, sana sa two thousand twenty-five manalo naman ang Pilipino.
Like, follow, share.